At saan ka pupunta?
Kukunin ko ang mga gamit namin nila Cecilia. Sa tingin ko sa mga nangyari, hindi na kami dapat na tumira pa dito.
Asan si Juan Salvador? Saan dinala si Cecilia ang anak ko?
Bakit ko sasabihin?
Katatawag lang ni Carlos Miguel. Ligtas na daw si ah, Cecilia. At nakakausap na. Mabuti pa magbihis ka at uh, halika. Dalawin natin siya.
Ikaw na lang ang pumunta, Ramon. Hindi ako pwede kasi may lakad ako. Tutal, ikaw naman ang nagpapanggap na mabait sa atin eh, hindi ba?
Pikon.
Aling Mariana, tuloy ho kayo. Naku, buti na lang ho si Shine sa probinsya natitira. Saka pinaubayan nila yung bahay sa akin. Eh, maliit nga lang ho, pero at least, di ba, may matutuluyan tayo nila Cecilia.
Naku, ano ka ba, Esme? Walang problema. Nagpapasalamat nga kami at ah, palagi kang maaasahan.
Siyempre kayo pa.
Gusto ko nang makita ang apo ko. Asan na si Juan Salvador?
Ay, baka nasa kwarto. Teka lang, tingnan ko ho ah. Aling Berta? Aling Mariana ah! Aling Mariana! Oh. Wala po doon si Juan Salvador saka yung yaya niya. Pati ho yung mga gamit nila, wala rin ho. Ano?
O, mabuti naman nagbalik kayo.
Iyak ko kasi naiyak yung bata kanina, hindi ko humapatahan. At saka ayoko doon sa bahay na pinagdala sa amin ni Aling Mariana. Mabaho po doon.
Nakakausap na ang pasyente sa thirty forty-three. In fact, andoon pa ang nobya niya. Nakausap ko pa nga ho si Mister Altamonte ngayon-ngayon lang.
Oh, huwag mo naman sabihin hindi ka na naman makikipagkita kay Cecilia. Ha?
Gusto ko ho siyang makita, Nay. Pero hindi pa ako handang makita silang magkasama ni Carlos Miguel. Mabuti pa ho, Nay, umalis na tayo.
O sige, ikaw bahala.
Benita, nandito pala kayo.
Ay, Don Ramon. Opo.
Kamusta na, Alisa?
Okay lang ho.
Oh, that's good to hear. Gumaganda.
Salamat ho.
Okay, mauna muna ako sa See you later, Nina.
Ah, sige po. Ang bait niya, no?
O Dado, anong balita?
Ma'am, hindi ko pala natuloy yung kasal ni Carlos Miguel at nung Alisa?
Sino may sabi sa'yo?
Dito sa dyaryo. Yung naudlot hong kasalang yun, ang bagong chismis dyan sa society page.
Dado, hindi mo to sasabihin kay Olga, ha?
Hindi natuloy ang kasal ni Carlos Miguel at ni Alisa. Walang kasalang naganap.
Kaya kung pwede lang, pag nakalabas ka na dito, huwag mo nang papatulan yung amo ko. Yang Carlos Miguel na lang na yan ang habulin mo.
May gusto ka ba sa amo mo? Bakit ba ayaw na ayaw mo sa akin?
Pinoprotektahan ko lamang si Sir Amadeus. Parang anak ko na yan ah.
Eh, sino ba nagsabing siseryosohin ko yung amo mo?